Ang tawag ng Panginoon sa ating ebanghelyo ngayong araw ang siyang nagpabago sa trajectory ng aking buhay. Ako po si Paula Gawat, samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Sa Matthew 4 verses 18 to 22, naganap ang pagtawag ni Jesus sa apat na mangingisda na sina Simon, Andres, Santiago at Juan. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mga mangingisda ng mga tao." Noon din ay iniwan nila ang kanilang mga lambat at sumunod kay Jesus. Talk about life-changing decisions, right? Iniwan nila ang kanilang mga lambat, ang kanilang pagiging mangingisda na kanilang propesyon, ang kanilang livelihood and only source of income para sumunod kay Jesus at para maging mangingisda ng mga tao. Mapapatanong ka ng isang napakalaking, ha? Bakit? Ang simpleng sagot ko dyan, na base din po sa aking personal na experience ay, when you encounter Jesus, you can never be the same person again. Nung ako'y teenager, ay maituturing ko ang aking sarili na isang black sheep sa pamilya. May pagkarebelde po ako noon. Marami akong mga ginawang maling bagay at mga sinubukang bisyo. At dahil doon ay nagkaroon ng lamat ang aking relasyon sa aking magulang. Hindi po ako proud sa mga ginawa kong iyon. Ang proud lang po akong sabihin is that God changed me and my ways. Noong ako'y nag-aral ng civil engineering sa PUP ay pinag-join po ako ng ate ko sa isang campus-based organization, ang Christ Youth in Action. At doon ako nagkaroon ng personal encounter with Jesus. Doon ko unti-unting nakilala ang Panginoon at doon din nagsimula ang maraming pagbabago sa aking buhay. Sa kabila ng masamang ugali ko at mga masasamang ginawa ko noon, ay pinaramdam sa akin ng Diyos ang kanyang pagmamahal na kayang magpatawad sa aking mga kasalanan. Maraming personal miracles ang pinakita sa akin ang Panginoon. At ang isa sa napakalaking miracle noon ay ang paghingi ko ng kapatawaran sa aking mommy dahil sa tingin ko ay siya yung taong nasaktan ko ng sobra-sobra.
Napakahaba ng listahan ng ginawang pagbabago ng Panginoon sa aking buhay. At hanggang ngayon ay tinutulungan pa rin niya akong maging mas mabuti kaysa sa dati. At dahil namulat ako sa kabutihang loob ng Panginoon at sa pagmamahal niya sa akin, ay nung graduating ako ng college, pinagdasal ko kung anong direksyon gusto ng Panginoon ako magtungo. May 3 buwan yon na regular akong nagpupunta sa Adoration Chapel para magdasal at para pakinggan ng Panginoon na mangusap sa aking puso. At nung malapit na po yung graduation program ng mga civil engineering students, ay naalala ko nasa sulok ako nung chapel at kinukulit ko na talaga ang Panginoon, Lord, kausapin niyo na po ako ngayong araw na ito, please. At binasa ko po ang gospel reading that day, na siya rin pong gospel reading sa araw na ito. Sa puso ko, alam kong naging klaro ang Panginoon sa imbitasyon niya sa akin na tumulong sa pangingisda ng mga tao, particularly ng mga kabataan, na dalhin sila sa isang personal encounter at personal relationship kay Jesus, gaya ng naranasan ko. Napaiyak ako at that moment kasi alam ko kung anong ibig sabihin ng imbitasyong iyon, na kailangan kong bitawan ang aking pagiging civil engineer at ang aking professional career. Ngunit sa puntong iyon ay masasabi kong mas higit ang tawag ng misyon kaysa sa aking personal na ambisyon. Alam kong hindi ko masusuklian ang kabutihan ng Diyos sa akin at ang maihahandog ko lang talaga sa Kanya ay ang buong pusong pagsunod sa tawag niya. Kaya gaya ng mga apostoles, ay iniwan ko rin ang aking lambat at sumunod kay Jesus. 6 na taon ang nailaan ko sa tawag ng Panginoon sa akin na maging mangingisda ng mga tao bilang isang missionary worker na ang layunin ay maghubog ng mga kabataan para sa bayan at para sa simbahan. At sa 6 na taon na rin na yon, ay doon ako nahubog to the kind of person that God wants me to be. Naniniwala ako na anuman ang tawag sa atin ng Panginoon sa anumang punto o sitwasyon ng ating buhay, ang pinakaangkop na tugon sa Kanya ay ang pagsunod sa tawag niya nang walang pag-aatubili sa pagbitaw sa mga attachments natin sa buhay. Sa ganoong paraan ay pinadadama natin sa Panginoon na siya ay nakahihigit sa lahat ng mahahalaga at importanteng bagay sa ating buhay.
Ang dasal ko, kaibigan, ay magkaroon tayo lagi ng personal encounter kay Jesus at naway kapag tinawag din tayo ng Diyos ay ma-recognize natin siya at ang boses niya. Bigyan tayo ng grasya ng Panginoon para sumunod sa Kanya kahit na ang ibig sabihin nito ay ang pagbitaw sa ating mga lambat na siyang sumisimbolo ng ating mga attachments sa mundong ito. Tamang-tama po, mag-a-Advent na. Let's make space in our hearts and our hands to receive Jesus. Sana po ay na-bless kayo ng munting reflection video na ito. Paki-click lang po ang like button at paki-share na rin po sa inyong mga friends para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa. See you po sa next video!